Magandang araw po mga ka-D D S dyan, mga solid supporter ng ating dating Pangulo ng Pilipinas. Walang iba kundi si former President Rodrigo Duterte. Uh, meron po tayong napakinggan na balita na sa unang salita pa lang, sa unang interview pa lang sa kanya ay nakakadismaya na, nakakalungkot na, di ba? At uh, dito nga sa, sa pag-interview kay S. Medialdea ay mapapakinggan natin yung ginawang interview sa kanya, kung ano nga ba yung dahilan, kung ano nga ba talaga yung totoo. Ay ito'y pakinggan po natin mga guys.
Ah, pa-take off na kayo. Saan daw ho kayo dadalhin?
Ah, sa impyerno.
Sino ho ang kasama ninyo ni dating President Duterte?
Hindi ko kilala.
Kayo nung dalawa lang ho, wala ho kayong kasamang pamilya, wala kasama ibang abogado?
Wala.
Ah, eh, hindi sinasabi kung saan. Pinuwersa ba kayo? Pinuwersa ba si Pang...
Sinabi, kasi kanina, na, naputol din kasi sinabing may kasamang mga abogado. Hindi pa kami pinayagan. Ngayon, sinasabi ko na may T R O na, ayaw pa nilang maniwala.
Aha.
Eh, pakisigaw na lang dyan.
Apo, pinuwersa ba ang dating Pangulo ah, para maisakay sa eroplano?
Eh, ano pa ba tawag doon?
Aha. Ano ang gusto ninyo sabihin sa sambayanang Pilipino? Nakikinig ngayon na uh, E S. E- E S? Hello? Secretary?
Probinsyano
Ulitin natin mga guys.
katulad ko
Hello, Secretary?
Ulitin natin ito mga guys.
at sa
Na nasa loob na sila.
Medyo hindi natin napakinggan yung buong ano sinabi. Para po sa inyong lahat ay uulitin natin tong sinabi na ginawang interview by telephone kay Elms Medialdea.
Ah, nasa eroplano na kami.
Ah, pa-take off na kayo.
Pa-take off na.
Saan daw ho kayo dadalhin?
Ah, sa impyerno.
Sino ho ang kasama ninyo ni dating President Duterte?
Hindi ko kilala.
Kayo nung dalawa lang ho, wala ho kayong kasamang pamilya, wala kasama ibang abogado?
Wala.
Ah, uh, hindi sinasabi kung saan. Pinuwersa ba kayo? Pinuwersa ba si Pang...
Sinabi, kasi kanina, na, nabudol din kayo, sinabing may kasamang mga abogado. Hindi pa kami pinayagan. Ngayon, sinasabi ko na may T R O na, ayaw pa nila maniwala.
Aha.
Eh, pakisigaw na lang dyan.
Apo, pinuwersa ba ang dating Pangulo uh, para maisakay sa eroplano?
Eh, ano pa ba tawag doon?
Aha. Ano ang gusto ninyo sabihin sa sambayanang Pilipino nakikinig ngayon na uh, E S? E S? Hello? Secretary?
Di ba? Ano yung sinasabi na sa impyerno dadalhin, di ba? Saan daw sila dadalhin? Sa impyerno. Di ba? Tapos, tapos tinanong din siya kung sino yung kasama nila. Pamilya ba o mga abogado. Ang sabi, ang sabi ay wala daw silang kasamang pamilya o abogado. Sila lang daw. Di ba nakakapangamba? Nakakapangamba yung ganun. Na hindi, na hindi alam na kunwari ay dadalhin sa Netherlands. Pero hindi naman pala. Nakakatakot. Nakakatakot yung sinabi ng una na kung saan dadalhin. Tinatanong kung saan dadalhin, sa impyerno raw. Kaya guys, kayo mga ka-D D S, kayong mga, kayong mga taong bayan, ano yung masasabi nyo rito? Makatarungan ba yung ginawa nila? Makatarungan ba yung ginawa, ginawa nila kay Tatay Digong, kay former President Rodrigo Duterte, na may T R O na nga, na may T R O na nga, pero hindi pa rin sila pinapakinggan.
Kayo na po yung kayo na po yung husga, kayo na po yung magkomento. Magbigay po kayo ng komento dyan guys kung totoo nga ba. Kung totoo nga ba yung sinasabi dito. Sana pakinggan natin video. Maraming salamat po mga guys at sana po ay palagi po tayong mag-iingat. Palagi po tayong mag-iingat. Pagdasal din po natin sa ating Panginoon yung ginawang paghuli o pag-aresto kay Tatay Digong, kay dating President ng Pilipinas, walang iba, kay Tatay Digong Rodrigo Duterte. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana po patuloy po tayong maki, makisubaybay sa mga nangyayari sa Pilipinas, lalong-lalo na kay dating President ng Pilipinas, Rodrigo Duterte. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at ipagdasal din po natin yung pamilya na naiwan sa Pilipinas ng ating dating Pangulong President Rodrigo Duterte. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga ka-D D S, mga sumusuporta sa Duterte family. Yan. Sa mga gusto pong mag-subscribe, subscribe nyo lang po, po ako at mag-like at mag-iwan po kayo ng komento para sa inyong mga gustong sabihin. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you so much, and God bless you all sa inyong lahat.